Oh, niloloko niya ako lagi. Superstar daw ako. Lagi niya akong binibiro.
Kapag artista, lagi nakaharap sa camera.
Hindi naman ako artista eh. Wala na akong gagawin.
May kailangan ka pa po? Star Yayey, ano, ready na?
Ready na.
Mapuli na ta.
Gaan ang loob niya sa akin dahil tapat ako sa kanya.
Pwede magano ko muna, relax, mag-coffee-coffee ka. Starbucks, come on.
Ako po si Marisa Porigay, 30 years old, personal assistant ni Derek Ramsay. Pagising ko sa umaga, pag may taping si Sir Derek, una pong gagawin ko sa kanya, gigisingin ko po siya. Tapos na ako magising sa kanya, ayusin ko na yung mga damit niya, pang taping, sapatos, lahat na kailangan niya sa taping, inaasikaso ko na, tapos kinakarga ko lahat sa sasakyan niya. Chinecheck ko kung kompleto bago kami umalis. Ilalagay ko na sa sasakyan. Nagiging honest ako sa kanya, kaya hindi siya ganun sa akin ka gaan ang loob niya sa akin dahil tapat ako sa kanya. Si Sir Derek, mahilig po talaga siya sa hayop, lalong-lalo na po sa aso. Sa bahay namin, mayroon kaming alagang 4 na aso, 2 bulldog, 2 Pomeranian. Pinakamamahal po niya talagang aso ay si Beyonce, saka si Jamba. Pinuntahan ko muna yung baby ko. Pag dumadalaw sa aming bahay, ang mami niya at daddy niya, mga kapatid, nilalaro po nila yung anak ko dahil mahilig po sila sa bata. Naglaro-laro kami ng konti, umalis na. Pagdating namin sa location, kinuha ko na yung mga gamit niya sa sasakyan tulad ng damit, sapatos niya napakarami. Hinanap ko yung wardrobe at tinanong ko kung anong dapat niyang suotin na damit. Katapos kong makuha yung damit niya at binig Sir Dino yung puti niyang t-shirt at pinaplantsa ko na rin. Si Junila naman ay hinahanap niya yung shorts at saka pants. Una niyang hiningi sa akin ay kape. Biniro pa nga niya ako eh. Na Marisa, Yaya, ganon. Saan ba pwede humingi ng kape?
Ay, kay utility. Hindi pa ba siya kakain?
Hindi, kape daw.
Ayaw.
Yung nasa taas na kami, lagi niya akong binibiro. Superstar daw ako.
Eto, bakit mo ako inaano?
<laughs> Baba na ako?
Baba na ako?
Ha?
Wala na akong gagawin.
May kailangan ka pa po? May kailangan ba akong gawin para sa'yo? Kapag artista, lagi nakaharap sa camera.
Hindi naman ako artista eh.
Pakita mo yung super, super smile. Come on.
Ayoko.
Kumahiya!
Huwag ka na magtago sa akin.
Ano, wala na akong gagawin. Bababa na ako.
Hindi, mag-ano ka muna, relax, mag-coffee-coffee ka. Starbucks, come on. Lagi ng camera.
Ah!
Huwag mo talikuran yung camera. Ang ganda-ganda ng ngiti mo eh. Oo nga yan, no?
Pagkakataon mo na to.
Ay, sus.
Alam mo, shampoo commercial, papakita mo. Yeah, okay lang ako. Thank you.
Sige, baba na ako.
Bye.
Bye. Okay. <laughs> Ganun talaga si Sir Derek. Kakulit. Kung may pagkakataon, mangungulit talaga siya ng mangungulit. Wala akong masabi sa sobrang palabiro ng boss ko.